Cold. Really cold.
What some cold?
<laughs> Hoy, dangog da na ay kuan, lumot. There's an ice there, look.
Huh?
Ice. Cold, my love. Oh!
So nice.
Careful. <laughs> Ano sana kay tugnaw? Ang daming bottles ni ate. Ay, yung sa amin ay ano lang, apat. Apat lang yung dala namin. At kay ate ay ang dami. So, sa wakas kami na rin yung mag-iigib. Ayan yung pag-igiban dito.
Fresh water
Mm.
from the house.
<laughs> From the house. <laughs> Yung tubig na yan mga ganda ay galing sa forest. Kita niyo naman mga ganda oh. Puro forest yung palibot.
So hot.
So hot, so cold. Ang lamig-lamig.
The woman do like that. You, you saw? With so many water. Like
<laughs> Si Habi yung nag naglagay ng tubig dahil yung tubig ay ang lamig-lamig. Yung kamay ko ay sobrang lamig na. Parang masakit na sa kamay. I'll carry.
Oh,
And say bye.
You want to carry it?
Yeah.
Thank you so much for watching. Bye.